Hello mga kasari, mga sisi ko. Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel namin. So ngayon ay Lunes, kailangan ko mag-vlog para makapag-update ako sa inyo. So kahapon Sunday, close ang aming tindahan. Kasi napakita ko sa inyo yung vlog kahapon na bumili kami ng mga ricados para sa samgyup. So nagsamgyup na lang kami dito sa bahay, kumain na lang kami dito sa bahay. Kasi nga, uh, pangpawala na lang din, parang banding na lang din namin mga sisi na dito lang kami sa bahay, parang pangpawala na lang ng kaba. Ayun. So kung ako ang inyong tatanungin ay hanggang ngayon mga sisi, hindi ko itatago yung aking nararamdaman. Hanggang ngayon ay masama pa rin yung aking pakiramdam. Parang lagi akong nahihilo. And uh, kumusta pala kayo? Ayan, kumusta din kayo? Sana ngayon ay sa nasa mabuti kayong kalagayan. And gusto ko lang din kumustahin ang ating mga kababayan uh, na mga sisi ko dyan na nasa Surigao, Hinatuan. Kasi nung last, last night na naman ay naglindol na naman dito sa amin mga sisi. Medyo malakas naman, pero ang sentro pala ay nasa Surigao, Hinatuan. So ang nakakatakot sa kanila ay meron silang tsunami alert. Yan, ganyan yung experience namin dito sa Mindanao. So yan. Okay, ako'y uupo muna mga sisi ha. Kasi nakatayo lang ako. Dito tayo sa aking pwesto. Ay, naku talaga mga sisi, sa totoo lang. Ewan ko lang. Hindi talaga ako prepared ngayon. Ngayong Christmas na to, hindi talaga ako prepare. Kasi nga, hindi naman talaga natin maiwasan na syempre malungkot tayo, di ba? Yung mga, mga kababayan natin, ilang araw na silang doon sa Surigao, ilang araw na silang nakakaranas ng lindol ngayon. Grabe yung aftershock nila. Kasi sa amin nung naglindol nung last week, wala naman gaanong ano, aftershock. Doon sa Surigao ngayon ay maya-maya daw nag-aftershock, tapos malakas pa din, may five, intensity five. Tapos nag-evacuate daw sila sa mataas na area kasi may tsunami alert na talaga ang government. Kaya sino ba naman ang hindi pangingilabutan mga sisi? Naka, naka-experience kami dito ng malakas na lindol, tapos sa ibang lugar na naman. Parang ngayon talaga, ewan ko lang. Si Kuya Dave pala umalis para syempre bumili ng bigas. Yung natira doon sa amin ay dalawang sako na lang. So hinihintay ko pa siya ngayon. And nagbayad siya ng tuition ni Kring. Nagbayad din siya ng uh, kuryente namin. Okay, so sinabi ko before na kami aalis sana ngayong Monday. Sabay sana ako. Pero Yun na nga, parang hindi pa ako ready talaga na mamili ng mga ano, mga sisi. Ewan ko lang talaga. Sana maintindihan nyo ako, disclaimer lang. And baka sabihin nyo na, ah, grabe naman si Ate Rose, tagal na naman na nangyari yun. Pero hindi nyo ako masisi mga sisi kasi nga last night, dito sa Mindanao, ibang lugar na naman. Tapos ano, mas malakas pa talaga. So, hindi naman natin alam. Ang Panginoon lang talaga ang nakakaalam, di ba? Hindi naman tayo uh, natatakot na mawala tayo dito sa mundo kasi lahat naman tayo. Pero syempre, tao lang naman tayo, di ba? Hindi talaga natin maiwasan na mag-worried tayo kasi may mga anak tayo, di ba? Kayo, may mga anak din kayo. Iniisip niyo yung mga anak ninyo. Kaya, dito sa sari-sari store ko, pasensya talaga na sa ibang mga sari-sari store owner na nakikita ninyo ay super excited sila. Ayan, parang na-challenge din kayo. Pero dito sa amin, uh, sinishare ko lang talaga yung totoo kong nararamdaman. Hindi naman pwede na magpakasaya ako, feeling happy ako, pero makikita naman talaga sa pagmumukha ng isang tao kung nagsasabi na ba, nagsasabi ba ng katotohanan na totoo bang masaya. So kung, kung ano yung pinapakita ko sa inyo, uh, yun talaga mga sisi. Yun yung kung ano yung nararamdaman ko. Dati kasi November pa lang, ay ano, namimili na talaga ako, excited ako. Siyempre, wala tayong inaalala, di ba? Dito kasi sa amin, kapag pumasok ka sa isang mall, dapat maging mapagmatyag ka sa lahat ng oras kasi hindi namin, hindi natin alam, hindi natin mapipredict predict ang mga mangyayari. So kahapon, hindi sana ako aalis, kaya lang itong si Kring parang nagtampo na sa akin kasi tagal na siya ng ano sa akin na magsamgyup kami. Kaya lumabas kami. Kung hindi nyo pa nakita yung vlog namin kahapon, panoorin nyo lang. So sa ngayon, uh, kumpleto pa naman yung tindahan ko. Meron akong mga kunting item na napakita sa inyo last day kung ano lang yung meron. And meron akong coming na delivery from grocery. Siguro nasa nine thousand yun. Yan, hinihintay ko pa <laughs> na maihatid yun. So doon lang muna ako sa grocery bumibili kung ano yung mga kailangan dito sa amin. Ayan, and lalong-lalo na sa panahon din ngayon, uh, iba na talaga mga sisi ang sitwasyon dito sa sari-sari store namin. Marami na kasing malalaking tindahan sa labas. So hindi na katulad noon na halos dito sila, dito sila pumapasok sa amin. Tapos yung tindahan pa namin talaga ay nasa, halos nasa dulo na kami ng subdivision. Ayan, nasa dulo yung tindahan. Hindi kami nasa gitna kasi yung sa gitna dito sa lugar namin ay plaza yon. So halos nasa dulo pa kami. Kailangan sadyain talaga ng mga customer bago sila makapunta dito. Ang ano lang namin ni Kuya Dave na Puno lang lagi itong tindahan namin, kompleto kami kasi uh, yung iba naman na mga taga rito sa amin, uh, dito nabibili. Yun na lang yung pinakaano namin ni Kuya Dave, na maging kompleto kami sa mga item para naman uh, masanayan din kami ng mga kapitbahay namin dito na dito sila bibili kasi yung mga hinahanap nila ay meron kami. Yun na lang talaga mga sisi. And sana ipagdasal nyo kami. Pray for Mindanao. Ayan, lagi akong nagpe-pray. Hindi lang dito sa GenSan, pati na rin doon sa ibang lugar na naapektuhan. And ito pala mga sisi, last night, doon sa Marawi, uh, may ano doon, may namatay na apat na kabataan. Kasi parang may tinapon na bomba. Ayan. May mga kabataan, mga estudyante kasi yun. Tapos parang meron silang meeting or basta may mga activity sila. Tinapunan daw ng granada, homemade bomb or hindi ko, hindi, hindi ko masabi kung ano talaga. Uh, apat ang namatay. So nakakalungkot talaga. Parang hindi ko talaga ma-feel. Happy naman ako kasi nga safe ang family ko. May mga blessing naman. Pero hindi ako happy para sa iba. Para sa iba ko mga mga kababayan. Yun. Pero sa amin naman, sa awa ng Panginoon, healthy naman kami, safe naman ng buong pamilya ko, nanay, yan, mga kapatid ko. Pero nalulungkot ako para sa iba. Para sa iba ako nalulungkot mga sisi. Sa mga kababayan ko. Hindi ko, lalong-lalo na ngayon sa Surigao, kung saan man sila ngayon, uh, feel ko kung ano yung nararamdaman nila. Kaya mag-update-update lang ako sa inyo kung ano yung mga pa- ipamili, pamili. <laughs> Ayan na, kung ano yung mga item na bibilhin ko para dito sa Christmas. Mag-update din ako kung ano ba yung mga actual bintahan dito sa mga paparating na araw dito sa aming tindahan, mga sisi. Ayan. Patuloy lang po ang buhay. Ganito na lang talaga masisi. Habang may buhay, may pag-asa. Laban lang po. At pray lang po tayo kay Lord na wala nang mga buhay pa na masaktan o mawala. Di talaga natin alam kung ano yung mga paparating na pangyayari. Kapit lang po tayo kay God. So ito lang siguro mga sisi. Gusto ko lang talagang i-share sa inyo yung nararamdaman ko na yun na, hindi nyo ako nakikita ang super excited. Tapos bili ng bili ng mga item para sa para sa tindahan. Kasi nga yun na nga, itong nararamdaman ko. Tapos nanginginig pa ako palagi, hindi mawala yung ano ko, yung kaba ko pa rin. Lalong-lalo na nung <laughs> isang araw naglindol na naman. Sabi nga ni Kring, relax ka lang mama, kasi nandito naman tayo sa bahay, kasama mo naman ako. Hindi katulad nung last is, nandun ako sa labas. Ayan. So mga sisi, uh, ingat po tayo palagi and ayan, maging happy pa rin kasi nga Pasko, no? Kayo, maging happy pa rin always. So, thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now.